Talong.
Pa, ano pong ulam?
Bawang. So fam, binabati ko kayo ng maulan na araw. Lately is maulan-ulan kaya masarap talagang kumain. Kaya naman nandito po ako para mag-share sa inyo ng lulutuin natin ngayong araw. Ang lulutuin nga po pala natin ngayong araw is binagoongang talong at pritong tilapia. Ayan. Sibuyas. Sarap yan guys. Medyo itutusta ninyo yung bawang para talagang lumabas yung aroma niya. Kamatis. Pepper, seasoning, salt. So habang nagbigisa po tayo rito fam, meron din tayong piniprito dito ng tilapia. Nakita nyo naman kanina sinalang natin. Ginisang bagoong, sili, tomato sauce, agay, sugar, and then fam, yung talong na pinrecook natin kanina. Sarap. Ito na yon. Ganun lang siya kadali. May masarap ka ng ulam ngayong tag-ulan. Ready mo na lang yung bahaw na kanin kasi mapapalamon ka talaga dito.
Pa, ano pong ulam?
O ito mga anak, binagoongang talong at pritong tilapia. Tara, kain na to! Ama, maraming maraming salamat po sa biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Magsilbi po itong lakas at talino. Ama, bigyan mo rin po ng masaganang pagpapala ang aming mga mahal sa buhay, gayon na rin po ang aming mga tagapanood.
Opo.
Ama, patawarin niyo po kami sa aming mga pagkakasala, gayon na rin po patawarin mo ang iyong mga anak. Ama, pakiingatan niyo po kami, gayon na rin po ang aming mga mahal sa buhay saan man dako ng mundong ito, gayon na rin po ang aming mga tagapanood. Hinihiling po namin ang lahat ng ito sa pangalan ni Jesus, aming tagapagligtas.
Amen.
Amen. Kain na to! Oh, wow. Parang ano, may birthday ah. <laughs> Talong. Ang sarap.
Ganun lang talaga yung
I got the new fish, so it's really hot.
Talking and talking. <laughs>
Anyways, I have my plate of my favorite.
Ayan po, tingnan niyo lang po ah. Ang galing. <laughs> Kaliwat kanan ko nakabantay yung ano. Ah, binagoongang talong.
So ayun guys, ito nga po pala yung way ko ng pagluluto ng binagoongang talong. Uunahan ko na po kayo, tama kayo, mali ako. This is my own way, you have your own way.
You know what else you can enjoy?
Ay tayo sa kanila.
Hi, fam!
You can take it all up all the way.
Thank you, Lord!